Most successful. Yun ang ibibigay kong award sa sarili ko. Kasi sa dami ng pinagdaanan ko, sa dami ng pinagdaanan ng mga programa ko sa ABS-CBN, ng It's Showtime, the mere fact na nandito pa rin ako nakatayo, I've been very successful.
Based sa performance mo for this year, yung mga pinagdaanan mo, kung bibigyan mo ng award yung sarili mo for this year, what would it be and why?
Most successful. Yun ang ibibigay kong award sa sarili ko. Kasi sa dami ng pinagdaanan ko, sa dami ng pinagdaanan ng mga programa ko sa ABS-CBN, ng It's Showtime, the mere fact na nandito pa rin ako nakatayo, I've been very successful. I've been so blessed. So, feeling ko, para sa sarili ko, ang award ko ay most successful for 2023.
Holiday plans na lang?
Ano po?
Holiday plans.
Holiday plans, yung concrete plans wala pa, pero definitely kung saan man ako magpupunta at kung anong gagawin ko, kasama ko yung pamilya ko at saka si Ayo.
Based sa performance mo for this year, yung mga pinagdaanan mo, kung bibigyan mo ng award yung sarili mo for this year, what would it be and why?
Most successful. Yun ang ibibigay kong award sa sarili ko. Kasi sa dami ng pinagdaanan ko, sa dami ng pinagdaanan ng mga programa ko sa ABS-CBN, ng It's Showtime, the mere fact na nandito pa rin ako nakatayo, I've been very successful. I've been so blessed. So, feeling ko, para sa sarili ko, ang award ko ay most successful for 2023.
Holiday plans na lang?
Ano po?
Holiday plans.
Holiday plans, yung concrete plans wala pa, pero definitely kung saan man ako magpupunta at kung anong gagawin ko, kasama ko yung pamilya ko at saka si Ayo.